Yo, yo, yo! Grrr, para sa inyo nang galing pang Battle Record. Pakinggan natin si This is ACRL. Tara na!
Ito na ba si J Flip? Yung wannabe MC na wala man lang straight hits? Masasaktan ka lang dito, you can't take this kapag binugbog kita at saksak sa daming baon kong name flips. At oo na, may talo na akong isa. Pero kailangan yun sa simula dahil kailangan mo muna magpadama sa una para makatumba ng dalawa, ACRL game! Real name niya si John Samson, Four of Spades fanboy na mukhang Blastoise. Misprint pa to sa kilay para bang amboy, ito lang pangit na mukha mo para kang gargoyle. Ikay feeling egoy na bonjing, di ako racist. Ang makalaban mo ko, ito ay napaka great risk. Yung taba mo sa mukha, lawlaw need na ng facelift. Anong gangster sa'yo? Lagpas 30 ka na, meron ka pang braces. Tanda-tanda mo na, hirap ka bang patubo ng bigote. Taba-taba mo pa, di tatalab sa'yo garote. May hiwa ka sa kilay pero di ako padadaig. Bibigyan ulit kita ng slit pero this time sa leeg. Itong matchup na to, I hate this. I ain't here to play tricks. Hiwa ka sa aking matalim na blade tip. Lahat ng sasabihin mo ay fake shit. You can't break this, J Flip, kasi ang alam mo lang ay lame shit. Sarili mo you can't even make rich. Uppercut sa baba mo, yeah! Take this! Di ba fan ka ng Four of Spades? Basa sa iyong mga post. Nakakatawang idol mo si Unique pero ang dami mo namang katunog. Oo, madaming katunog. Mga boring na rapper na tulad mo na di marunong mag-deliver, na di marunong mag-deliver, na di marunong mag-deliver. Di ako naglalaro ng LOL katulad mo. Isa kang mapagpanggap pero napapalol na lang ako kapag naririnig kita mag-rap. Boss Donnie, pati ito pinakalaban mo sa akin. Dito sa rap battle namin, malabo to na pala rin kasi tingnan mo naman, pinagkaiba namin. Isang sagot lang eh, isang sagot lang eh. Talent. Dadalawa na nga lang battles mo pag pinanood ang pangit-pangit. Di ako makapag-line max sa'yo kasi buong rounds mo, kalait-lait. Unang laban mo kay Mati, yung video ang pangit ng audio. Tapos nakanta ka pa kung ba't dun ka pa natalo. Mukhang hingal na sa delivery. Ayan, rap pa more. Inom ka muna tubig. What are you waiting for? At meron pa ako sa iyong sasabihin, pare, ito yung pinakamalala sa'yo na pangyayari. Yung ginost ka ni Wenz, wala man lang napasintabi. Nung tinanong si Wenz, when siya babalik, wala man lang siya na sinabi. At doon ka nagkaroon ng unang panalo mo. Wala daw himala, pero positive ako na meron. Meron, meron kasi nanalo ka pa talaga kahit ginost ka ng kalaban mo. Yung performance mo palya kahit anong sabihin mo. Tapos lalaitin mo pa yung love song ni Wenz. Palibasa, wala kang kanta. Sumunod ka lang naman sa trend pero di ka rapper talaga. Bitter sa mga love song maker tong wak na tagasay pa. Palibasa mapait yung love life kahit gusto mong trumay pa. Ikaw ay walang dilig, yak! Saksakan niya ng dry na. Kaya ayaw mo sa love song kasi tong si Samson walang Delilah.
<laughs> Kahit kalaban mo ay no-show, patay ka sa akin slow-mo. Tapon ka na sa barko, doon ka dapat sa ro-ro. J Flip, ikaw ay bobo, yung mga bars mo so-so. May extinct ka na ngayon, parang kang ibon na dodo. Guardian Devil tong daw si EJ, pero either way, dapat sa'yo minamaltrato ni EJK. Yung delivery mo malamya, parang lumang eBay days, mga bars mo walang puto, hirap i-relate. Tagapasay itong kalaban ko, pero dapat na malaman mo na kahit ikaw tagapasay, ang panalo'y di mapapasayo. At kita ko na adik ka sa vape. Palaging may on hand. Favorite flavor daw ay grape. Commit hip to everyday, thousands pa or more than. Huy bugok, wala kang tira kahit ka-feeling Jordan. Yung vape juice mo, ihi ko, pwede kang skumor niyan. At nakita ko nagigitara at kumakanta. Pero yung boses mo ay sintonado. Di pa makapagsulat ng proper. At hirap pa ibugato. Wala kang talent, wala kang skills, walang maihain sa plato habang ako nakakatugtog sa laki na entablado. Oo, sa ating dalawa wala man lang comparison. I'll beat you so bad. Iyak ka na may gitara na parang si George Harrison. Oo, ang buhay di karera. Pero isa itong marathon. Ngayon na flip ko na yung J, bigay nyo sa akin yung JS Fools! O ano, akala nyo Ashbalanom, hindi ako predictable kasi di pa kami naglalaban. Natalo ko na yon at di pa ako tapos. Para lang inyong malaman, mamamatay ka na lang bigla nang hindi mo namamalayan. Patay na tong si Jay, atin na siyang paglamayan, pero i-flip ko pa yung J parang karet di kamatayan. Game! I flip J kasi ako ay big name. I split fame, ako'y may quick aim. Lyrically, I rip chains, hindi to clickbait, pero patay ka sa laro ko na para bang Squid Game. Pormahan mo, baduy, wala ka man lang drip game. Ako ay isang legend, tawagin mo na Rick James. Bawat entabladong inapakan ginagawa kong lit stage. Haymakers ko sa pulto sa iyong rib cage. Sa wakas, nakita nyo na si J Flip na wasak. Kau, pare, wala akong time sa mga wak. Kasal to sa rap game, kaya handa to sa salak. Bakat ako sumugat sa pagsulat, ako'y batak! Time!